Hello, kamusta guys? At ito na nga ang inaantay ng karamihan kung ESAF ba ang frame o kasama sa ESAF ang beat natin dito sa Pilipinas. Alam naman natin ang ESAF sa Indonesia ay maraming issue kung saan napuputol ito katulad ng nasa picture natin, zoom natin. Ayan. So ano nga ba ang ESAF? Ang ESAF ay Enhanced Smart Architecture Frame kung saan hindi tubo ang ginamit kundi pinagsamang metal sheets. So ang tanong bossing, meron na bang gumagamit ng ESAF dito sa Pilipinas? Yes, meron na. Ito yung mga motor na gumagamit ng ESAF frame. Tulad ng click160, Honda Beat version 3, Scoopy, at Honda Genio. So ito example ng ESAF sa left at saka ng underbone ng click125. So ibig sabihin ba nun, pangit ang ESAF or version 3 ng Beat? Pero pwede naman natin ikumpara sa frame ng version 2. Total, mahilig naman tayo mangumpara sa iba. Pero kahit version 2, hindi naman makakaligtas yan sa lakas ng kalawang. So punta naman na tayo sa Beat version 3. Ay, hindi pala Beat ito. So ayan guys, bago, pinagbabaklas ko para sa inyo, makita natin yung frame. Dahil dami nagtatanong para matapos na yung haka-haka na sinasabi, hindi version 2 yung ginamit na frame, hindi ESAF ang ginamit. So ito na nga guys, para matapos ng argumento. So obserba nyo muna kung paano yung bakal niya. So dito sa chassis ko 145 kasi 50th anniversary edition ito. So ito yung frame niya. Sigurado ako na gawang Pilipinas na ito kasi sa numbering ng frame. Ito yung isang support na tubo sa taas ng engine at sa gitna, sa ilalim. Yan. Medyo makapal din naman.
So ayun guys, confirm, hindi siya version 2 na body frame, kundi frame siya ng ESAF. Legit ESAF talaga. So dito, bahala na ako magbalik, bahala na si Batman kung paano ko siya ibabalik. Sana walang sobrang mga tornilyo. Pero tingin ko naman matibay din naman kasi wala pa ako nakikitang cases ng nabalian dito sa atin yung mga genio click160. Kadalasan dyan nababali eh, dyan sa part na yan. So dito tayo sa right side para makita natin yung closer view ng frame. Pero pansin ko dito sa mga pinagweldingan, parang meron siyang kulay kalawang. Hindi ko sure kung kalawang, pero sa PCX ko ganyan din eh. So simula dyan, tapos paakyat na yan dito sa body niya. So meron pala ito pag natapon yung gasolina. Yan pala sa hose dadaan na to. Pababa. So ito yung isang tubo sa taas ng engine. Tapos susunod dun yung isang tubo na makapal. Parang 2.5 or D2 yung tubo na yun eh. So ganito guys yung pagka-weld niya. Pati yung mga bilog weld yan eh. So sana hindi dyan mag-start yung mga kalawang. Kung lagi kayo sa baha, lagi nyo i-check yung part dito. Kasi kadalasan yan ang nabubulok, yung latang yan. So guys, since nabaklas ko na, punasan ko na rin ito ng WD-40 para hindi kaagad mangalawang. Para preparasyon na lang, kahit matagal na mabasa, hindi kakapit yung tubig.
So ayun, basang-basa na siya ng W40. Importante lang talaga maalagaan lang itong bakal. So ganito siya sa ilalim. Mamaya i-sprayan ko rin yan pati sa loob para sigurado. So ayan, kabilaan.
So ayun, susukatin din natin tong metal sheet ng version 3. Kung standard ba siya or pinakapal.
So conclusion sa buong vlog na to, ang frame na ginamit ni Honda Philippines ay hindi version 2 kundi version 3 ESAF talaga.
So ayun lang, mapapayo ko lang na lagi nating i-maintain yung frames kahit na version 2, version 3 o anong pang frames yan o any brand, kapag nakalawang masisira yan.